Hi, good morning mga kagwapa. Good morning. Kahit saan sulok ng mundo, good morning. Ah, today's vlog, magtindera ko karon. Kay ako ra mag-isa. Magtindera ko. Eh, wala yung tindera dito. Bumili ng bumili ng bigas. Kasi konti na lang yung pang-stock niya ng bigas. Bumili ng bigas siya. Kaya ako ang tindera karon. Ah, hindi ko alam kung magkano ang mga presyo. Bahala na, mangutana lang ko sa mamili kung magkano ang mga presyo. Kay hindi ko alam. Manang sila mo'y akong pangutanon. Magtindi habang magtindera, magripak po ko og mantika. Kay tabangan lagi. Tabangan ako akong igsuon diri ba kay kuan man siya ra man isa. Diri may iyang tindahan diri. Iyang tindahan. Na ako sa mong iikot kadali sa tindahan sa akong sister. Oh. Mo ni siya. Bili na kayo. Dito. Oh. Dito sila. Kahapon pa ko. May isang araw pa pala ako dito. Kahapon, nagrepack ko ng mantika, mantika, asukal, ah, kung ano-ano, munggo, mga plastic nga kutsara, mga pinagre-repack ko. Kunti na lang ang iyang mga kay wa tay buhat, di ok man pud na anang akong kuan. Nagsugod akong repack og mga kuan man kanang namay ni palit gud. Sugod na po ko ginahinay repack. Dili na lang nako ipatong akong mga repakono. Hmm. Na ako mga narepack oh. Yan. Kay kuan kanang habang wa pay tin, wa pay napalit, nahinay sa taong repack mga kagwapa.
Shout out sa mga ano dyan, mga nakarelate sa ako ang nakarelate diri ba na magtinda. Mahirap pala magtin tin, tindera ka. Eh, eh bago ka pa, mga pa ka kay di mo alam ang mga mga magkano mga presyo. Di mo alam kung magkano presyo. Mo nang mga pa-kapa ka. Akong sukatan, no? Taas. Taas gamay. Bawas na puta gamay.
Bili nga te.
Ano yun?
Yes.
Bigas?
Isang kalahati lang.
Anong tag magkano?
five fifty.
fifty-two? Ay mo palit mga kagwapa. Og bugas. fifty-two.
Ito,
Isang kilo, kuya?
isang kilo at kalahati.
Ah, isang kilo kalahati.
seventy-eight ano? Tama ba?
fifty-two. Eh? fifty-two divide two.
seventy-eight.
fifty-six plus fifty-eight. eighty-four. fifty-two plus twenty-six.
May fruit soda lemon kayo, te.
Isa't kalahati bang kaya?
Oo.
eighty-four.
fifty-four ba? Isang kilo lang te, isang kilo lang.
Ay, isang kilo lang.
Oo.
May fruit soda lemon kayo, te.
Ha?
Soda lemon.
Saglit lang, be. Titingnan ko. Tingnan mo daw dyan, be.
Wala yung sabaw ko. Magkano yung ganito, te?
twenty.
Mayroon? Wala na siguro. Lemon. Nahalina na ko og fifty-two. Pero ang dami nang bumili kanina, hindi ko lang na kuhaan pa ang video. Isang kilong bigas. Oh. May nagtanong lemon. Na soft drink ba? Hot soda. Wala. Habang magbinta ka, magkuan, ah, mag-repakta. Nahirapan siya pag siya lang mag-isa dito, daming bumibili, kawawa. Maganda, maganda yung ano niya kasi daming bumibili. Pero hirap, di ka halos, di siya halos makakain, lalo na pag siya lang, siya lang mag-isa. Uy, hala, nahulog na. Ang kuko mama, nahulog. Baka naman kuko mama dyan. Mantika. Ang ibang mantika niya, niripak-ripak niya. May mga tag limang piso. Ito, tingi-tingi, tag limang piso. Mayroon din limang piso. Mayroon din bote, mayroon din litro. Uy, bakit ang tagal to? Bumukas. Danlog. Ayan. Uy, napay ano, nagkanta. May nagtugtog. Off muna ako kasi naman dahil nagtugtog, basig makapiright ko.